Cut! Wala na ang bayan ng Higad noon.
Isuko na natin ang tungkong langit. Tatlong bayan na lang ang natitira. Maraming buhay na ang nasawi. Hihintayin pa ba nating ubusin ni Minokawa ang buong kaharian?
Tama siya. Inagaw ni Minokawa ang agimat ng kanlinugan. Wala nang silbi ang bata.
Ang bata na tinutukoy mo ay ang puso't kaluluwa ng ating kaharian. Hindi tayo susuko!
Ngunit ano ang laban natin sa mga lanto ng kanak? Hindi tayo mga mandirigma. Ikaw higit sa lahat ang dapat na nakakaalam.
May paraan pa. Maglalakbay ako sa kabilang daigdig. At doon, hahanapin ko ang bayani.
Naging ulyani ka na ba, Magwayen? Matagal na siyang patay. Ayan! Ayan ang iyong bayani!
Hindi siya. Ang kanyang apo.
Hoy, bruha. Bumaba ka dyan. Pag hindi ka bumaba dyan, tatamaan ka sa akin. Oh, sandali, sandali. Ayaw mo talaga, ah. Pues. Ko ito. Anak! Hmm? Okay. Teka, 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 teka. Kayo? Sandali. Shh, ano ba? Kayo, anong oras na? Sarap-sarap ng tulog ko, gigisingin niyo ako. Wala na ba kayong ibang mahingan ng tulong? Asan ang panday?
Andun na! Kasama ng presidente!
Huh? Ang dugo ng panday?
Ha! Gobernador na!
Kaya ang anak ng panday?
Mayor na.
<laughs> Pwes, maghanap na kayo ng ibang bayani. I quit!
Bakit? Saan ka pupunta?
Sa Maynila. Mag-aartista na lang ako.
Ano ba yan? Ang tagal-tagal mo naman dyan!
Direk, okay? Okay ba? Okay ba acting ko, The Boy?
Okay sana, pero parang may anting-anting. Ayaw mamatay eh.
Hindi ba binigyan ka ng instruction na sa unang putok pa lang, mamamatay ka na? Ha? Hindi horror picture tong ginagawa ko! Na para kang zombie na hindi mamatay-matay!
Direk yung puso mo, Direk. Relax lang.
Eh, Direk.
Action picture ito, ha?
Direk, okay naman kay The Boy, eh. Di ba kasangga?
Okay naman, Direk. Take two na lang natin.
Sige.
Talagang take two ko yan! Pero papuwera na kita! Kukuha ko ng isang stuntman! Na magaling! Hindi katulad mo!
Di bale, The Boy. Boboto pa rin kitang mayor.
Pasensya ka na kay Direk. Mainit lang ang ulo. Mamaya papatawarin ka niyan. Pahinga ka lang dun, ha?
Nagsipsip pa to sa future mayor ng Quezon City. Ah, Daboy, pasensya ka na doon sa mga ganong klaseng stuntman, ha? Kasi medyo nagtitipid yung ating production manager, eh.
Sorry po, Ma'am Sandy.
Pero sinisiguro ko sa'yo, malaking pelikula itong ginagawa natin, ha? Oh, take two tayo!
Sige.
Bumili ulit ng panibagong kotse. Kaya lang, unahin muna natin yung set na to. Kasi dumating na yung tatlong helicopter, eh. Kailangan pasabugin na natin yan. Alan, ihanda yung tatlong helicopter. Pasabugin natin yan!
Wow, mali.
Pedro!
Ha!
Op! Huwag ka matakot. Hindi ako kasama nila. Ikaw ba si Pedro Penduko? Ang bayani?
Noon yun. Retired na ako. Mag-aartista na lang ako. Sino ba kayo?
Ah, isa rin akong tagaalaga ng mga katulad mo.
Ah, producer kayo? Manager?
<laughs> Alam mo, nakita kita. Hindi ka pwedeng magkaila sa akin. May potential ka eh.
Naku, kayo naman.
Ah, maaari ba kitang makausap?
Sige po. Eh, ano po ba ang pangalan nyo?
Magwayen.
MacGyver ba kanyo?
Magwayen. Mapanganib ang gagampanan mong papel. Maraming kaaway. Maraming labanan.
Eh, aswang nga, tsugi sa akin eh. Dito.
Sandali lang. Huwag kang magkamaling laruin ang iyong mga kalaban. Baka ka mapahamak.
Basta hawak ko ang medalyon, wala silang binatbat sa akin. Kailan ba tayo mag-uumpisa ng shooting?
Ngayon na.
Ngayon na? Bilis naman. Ano to, pito-pito? Ayoko ng post-dated checks, ha?
Sa nagalutaw nga alalagyanon, mag-angot dire sa amon. Agod nga maabtan ang kanlinugan, halin dire sa kalibutan.
Ko, sabi na nga ba, itong gagawin namin eh. Wow! Hanep sa special effects ah.
Tayo na.
Tayo na? Eh, brown out? Ah! Mang Kevin, paano yung pesong ko? Sweldo?
Tanging taos-pusong pasasalamat lamang ang kayamanang mayalay namin sa iyo.
Naku, TY. Huh? Ano to? Out of town? Doble singil ko dyan, ah. LBC. <laughs> My God, ano naman yan suot mo? Ano ba yung shooting natin? Mumbaki Part 2?
May sasabihin ako sa iyo. Huwag kang mabibigla. Hindi ito pelikula.
Ah, telesine, okay lang.
Nasa ibang daigdig ka na. Ako nga pala si Maguire. Baylan ng kanlinugan at kanang kamay ng tungkong langit.
Okay. <clears throat> Ako nga pala si Maguire. Baylan ng kanlinugan. Kanang kamay ng...
Tungkong langit.
Habang sinasabi ko yan, dapat ba galit ako o...
Mamaya na tayo mag-usap. Kailangan makarating tayo sa bayan ng Talon-Anon.
Ha? Saan yung truck? Sandali! Mag-ahin, wait!
Alam mo, Pedro, nasa ibang daigdig ka na.
Alam ko, daigdig ng showbiz!
Paano kita nadala dito mula sa bahay mo?
Special effects.
Pagmasdan mo ang paligid. Tingnan mo ang mga damit ng tao.
Costume.
Magwayan!
Lumawig!
Nagtagumpay ka. Nakuha mo ang ating bayani. Ligtas na tayo.
Pedro, siya si Lumawig. Ang baylan ng talunanon.
Ah, Direk, close up ko ha.
Pedro, siya si Bulan. Ang kanang kamay ni Lumawig. Bulan, siya si Pedro Penduko.
Ito siguro ang leading lady. Hi! Oh, bakit? Shy ka? Eh, paano sa love scene? <laughs> Aray ko naman. Galit ka?